At ngayon para sa detalye ng ating mga balita, patuloy pa rin ang ginagawang pagsisiyasat ng hanay ng B- Bureau of Fire uh, Protection, Cauayan sa posibleng pinagmulan ng apoy sa nasunog na bodega sa Africano Street, Barangay District two, Cauayan City, Isabela. Sa panayam ng I F M News Team kay Fire Officer two Raphy Madallig, Investigation and Intelligence Unit Staff ng B F P Cauayan, aabot sa isang milyong piso ang halaga ng mga kagamitan na nilamon ng apoy. Aniya, maliban sa nasunog na bodega, bahagya ring nadamay ang kisame ng kusina ng katabi nitong bahay, subalit hindi naman ganoon kalala ang naging pinsala nito. Dagdag pa ni F O two Madalig, dahil nagka na, or nakasara ang bodega ay bahagya silang nahirapan na pasukin at apulahin ang apoy. Kaya naman tinanggal nila ang ilang bubong sa itaas na, ng bodega upang mapalabas ang toxic na gas at usok mula sa mga nasusunog na kagamitan. Sa kabutihang palad, wala namang nasaktan sa kanilang hanay maging sa iba pang ahensya at volunteers na tumulong sa pag-apula ng apoy. Samantala, ayon kay F O two Madalig, walang wala umanong linya ng kuryente sa bahagi ng bodega kung saan nagsimula ang sunog at hindi rin gumagana ang C C T V na nasa lugar, kaya naman malalimang investigasyon ang kanilang isasagawa.